Bakit hindi lang kayo humingi kay Jomar Sison? Sabi ko, sa kanya na kayo humingi, wag na kayo humingi sa mga negosyante. Kawawa na yung mga negosyante, nagnenegosyo po yun.
Si Joma nga yung nag-uutos na <laughs> mag-fundraising at mag-centralize kami sa kanya. Nagpapadala po yung mga.
Ah, nagpapadala kayo sa kanya?
Yes po.
Nagpapadala kayo ng pera kay Joma.
Yung mga local nagpapadala po yan sa Central Committee.
Pag sinabi ba ni Joma na fundraising, ibig sabihin mangongolekta kayo ng mga yung tinatawag na revolutionary tax Ha?
Yes po. Yes po.
Sa mga negosyante, sa mga politiko.
Yes po. Tawag po niyan revolutionary taxes, opo.
Yung sa mga politiko.
Solicitation po. Pwede pong man nangyayari pa rin yan.
Sa tingin niyo po ba ito monitored ng ating PNP or AFP? Alam ba ito ng, sa inyo pong palagay, alam ba ito ng PNP at sa AFP pero they can't do anything or they're not doing anything?
Siguro po ang tingin ko lang baka may mga info silang natatanggap pero of course hindi nila makikita yung actual kasi yung mga magbibigay alam nila na illegal yon or bawal yon or makukulong sila dahil dyan. So patago talaga yung gagawin yan.
Okay, let's help the military and the PNP. So ano po yung mga indication o red flag na itong politiko ay kakampi na pala ito ng NPA o namimigay ito ng pera at armas sa NPA o sympathize ito ng NPA para gamitin against the enemy?
Indication po.
O ano po mga indikasyon para nandito yung mga militante nakikinig at PNP? Sa inyo po
Mahirap po yung indication pero ang malinaw pagka ang NPA ay malakas sa isang lugar, lalo na napapanalo yung mga sympathetic sa kanila, siguradong may nagbibigay dyan ng mga opposition or politicians para manalo sila, i-protect sila ng hindi sila i-target ng NPA. Kasi ginagawa po namin yun noon.
Meron pa yung tinatawag na rite of passage ano, pag sa eleksyon para makadaan yung isang politiko makakampanya, kailangan magbigay sa NPA.
Ay, SOP nila po yun. Fundraising yun.
Fundraising po yun.
<laughs> Fundraising po yun.
Okay. Eh, yung pong hinga ng pera, fundraising, yung isa pong kumpanya, at kapag hindi nagbigay, pasasabugin yung kumpanya, susunugin. Yung po ba
Opo, opo. Nangyayari po actually.
nangyari yun?
Yeah, po. O kaya yung kabilang o i-ambush siya o yung kabila ang susuportahan nila para matalo siya.
Bakit? Imbis na huwag kayong yung manira ng property ng mga negosyante, ba't di lang kayo humingi kay Jomar Sison para siyang gagawa ng remedyo at padala yung pera sa inyo? Kung saan siya.
Pakiulit po, sorry, hina lang po, medyo.
Okay.
<laughs>
Sabi ko, ma'am, imbis na kayo po ay magte-terrorize ng mga negosyante, marami tayong alam yan, inamin niyo po, na kapag hindi nagbigay, susunugin niyo yung truck, di ba? Susunugin niyo yung kumpanya, struktura.
Bakit hindi lang kayo humingi kay Jomar Sison? Sabi ko, sa kanya na kayo humingi, wag na kayo humingi sa mga negosyante. Kawawa na yung mga negosyante, nagnenegosyo po yun.
Si Joma nga yung nag-uutos na <laughs> mag-fundraising at mag-centralize kami sa kanya. Nagpapadala po yung mga...
Ah, nagpapadala kayo sa kanya?
Yes po.
Nagpapadala kayo ng pera kay Joma.
Yung mga local nagpapadala po yan sa Central Committee.
Pag sinabi ba ni Joma na fundraising, ibig sabihin mangongolekta kayo ng mga yung tinatawag na revolutionary tax?
Yes po.
Ha?
Yes po.
Sa mga negosyante, sa mga politiko.
Yes po. Tawag po niyan revolutionary taxes, opo.
Yung sa mga politiko.
Solicitation po yun.
Pag hindi nakapagbigay ang politiko, ano gagawin niyo? Papatayin ninyo?
Oo, indirect. Oh, pwedeng hanggang sa mamatay kung <laughs> hindi talaga, kung matindi ang kasalanan. Usually po, yung ini-eliminate.
Hindi, hindi. Not to mention any names, alright? Meron na ba kayong politiko na hindi nakapagbigay sa solicitation letter ninyo na pinatay ninyo?
Sa amin, sa kabisa. Pero nangyayari po yun. Nangyayari po yun.
So meron na kayong...
Meron po.
Alright.
Kanino po ibinibintang yon sa kalaban niya sa politics?
Inaako niyo naman, di ba? Minsan inaako niyo ninyo, di ba? Ang pagpatay.
Hindi publicly. Oh, pwede. Pag ginagawan lang ng parang excuse, may kaso kasi siya, corrupt siya, or et cetera, et cetera. Ganun.
Ayun.
Pero ang katotohanan, hindi lang siya nakapagbigay ng ano.
Opo, kasi kahit corrupt, pag nagbigay, hindi ginagalaw po. Parang kabayaran ng kanyang corruption. Ganun po yung ano.
Okay lang, kahit nasa sako-sakong pera ay nanakawin, basta't bibigay, okay lang.
Sa prinsipyo po. O, parang kabayaran, para mang
Hindi papatay. Akala ko ba ma'am, sabi niyo kanina, you are for social injustice, against social injustice.
blood money. Yeah, opo.
Eh, hindi ba injustice yung pagnanakaw ng pera sa gobyerno, pagiging corrupt ng isang politiko?
Totoo po yun.
So sabi niyo, kahit na alam niyo, pag galing sa nakaw, yung pera ibinibigay sa inyo ng politiko, tatanggapin niyo.
Eh, yes sir. Sa prinsipyo po niyan, okay lang kasi nagbayad siya sa kasalanan niya eh.
Ah, okay.
<laughs> Alright. Okay.
Sa simbahan po, meron bang nagdo-donate ba sa inyong simbahan? Katoliko?
Alin po?
Yung simbahan Katoliko ho ba nagdo-donate ng pera sa CPP-NPA?
Hindi po. Ano, mas sila kasi yung humihingi po sa mga tao, di po ba? Pero may supportive talaga na church people dahil sa paniniwala nila na sinsero yung rebelde para labanan yung social injustice.
Oh, okay. So gaano So ito po ay mga pari o aabot to hanggang cardinal?
Ganun. May pare, may madre, meron.
Meron bishop?
Supportive lang.
Supportive.
Hindi ano.
Cardinal meron?
Wala po akong hanggang bishop lang po ang alam ko noon.
Wala. Hanggang bishop lang. Marami sila. Gaano karami po?
Hindi. Konti lang po kasi ang mga bishop eh.
Okay.
Yeah.
Right? Okay, and then last question. Kasi very enlightening, very amazing yung mga kwento ninyo, Mr. War. Kanina sinabi niyo si Joma, nung umupo si President Cory, sinabi niyo kalaban niya dahil burgis. Tama ba yan? Pagkarinig ko?
Bourgeois, burgis.
Bourgeois.
Bourgeois, oh, burgess.
Ha?
Oh, kasi ang kalaban ng sa Marxist theory.
Bakit hindi niyo muna binigyan ng tsansa na mag-perform si President Cory? Baka sakaling gusto, magkasundo kayo.
Ang agenda po kasi ng CPP, NPA, overthrow. Gusto nila, sila ang pumosisyon sa gobyerno.
Alright. Sinabi niyo bourgeois, yung gobyerno ni Cory. Eh, yung gobyerno ni Ramos, ano tag niyo?
Nung panahon po na yon, ano na kami, eh, nag-exploratory talks na po kami.
Hindi, bakit
Pero sa kanila, tuloy-tuloy yung kanilang ganong ano, analysis na bourgeois rule.
Basta lahat ng nakaupo, basta lahat ng nakaupo, gusto niyo overthrow, overthrow, overthrow.
Opo, opo, overthrow, overthrow. Opo, tapos recently, parang short of overthrow.
Di ba yung bourgeois is middle class?
Hindi po, burgis,
Bourgeois is middle class.
Elite.
Hindi po.
Burgis.
Elite.
Class enemy yan ng proletariat. Yung Communist Party of the Philippines kasi, ang pinaninindigan, proletarian interest. So, class struggle between the proletariat and the bourgeoisie. So, yung bourgeoisie, class enemy po talaga yon. Kalaban talaga yon yung burgis.
Alright.
Your Honor, pwede pong magdagdag ako ng ano point lang doon sa
Hindi ka pa ba nagugutom, Miss Tabara? <laughs>
Last lang po, last importante po. Kasi baka mamaya mapunta sa amin. Kasi kanina po dun sa MILF, ang naibigay po naming armas sa gobyerno is only 317 plus. Nagpalaki lang yung ammunitions tsaka ano, explosives. Pero ang binigyan po ng suporta ng gobyerno through the OPAPRU po ay 727 members. Kami po, nung pumasok kami sa peace agreement, hindi lang po combatants, kundi lahat ng members ng organization na naniniwala sa bayolenteng paraan para sa pagbabago ay kinumbinsi namin na buo na bumalik sa paggalang sa pamamaraan ng demokrasya at ng gobyerno. Tapos hiningi po namin na lahat ng members, dahil karamihan ay nanggagaling sa mahihirap na pamilya lamang, ay bigyan ng pagkakataon na irespeto yung kanilang rights, yung kanilang well-being ay matulungan, pati security, kaya humingi po kami ng interim security arrangement. So, ganun po.
Ma'am, ang definition ng bourgeois sa Webster Dictionary is middle class.
Sa ano po, sa Marxista na concept, teorya ng class struggle, capitalist class versus the bourgeois class.
Kapitalista. Capitalist.
Kaya hindi pwedeng
Pero mali po yung definition niya kasi kung ang kapitalista, mga elite yun. Yun yung mga nangangapital.
Yun yung burges, yun yung burgesya. Another term for the capitalist, yung bourgeois class.
Okay. Pero alam niyo po, pag tingnan niyo po yung Webster Dictionary, bourgeois means middle class.
Opo, opo, hindi po middle class.
Ang nangangapital po, hindi pa, yung mga middle class, halos lahat tayo dito siguro sa loob is middle class. Ang nangangapital, yun po yung mga elite, yun po yung may mga pera, yung just kung ilang porsyento lang ng ating society, yun po yung elite.
Yes, Yung middle class po, yan po yung alanganin na kapitalista, alanganin na proletariat.
Yung professional,
Yung proletariat yun yung masa.
Po?
Yung proletariat yun po yung masa.
Masa, opo.
Bourgeois, yun po yung middle class. Elite, yun po yung mayayaman.
Hindi po, yung, ano po kasi, yung bourgeois, if referring to a class, ano siya, ang nakakontrapose ng proletarian class. Sa class society, development ng lipunan, from slave, so slaves versus the monarchy, yung kings, queens. And then pagdating sa feudal, yun pong magsasaka versus po feudal lords. Pagdating sa kapitalistang lipunan, yung kapitalista versus the proletariat. Ganon po yun.
Okay, so in other words, ma'am, galit kayo sa bourgeois, sa mga kapitalista. Tama?
Hindi galit. Enemy, referred sila as the enemies.
Enemies. Pero tumatanggap kayo ng pera galing sa mga bourgeois pag nagbigay. Alam mo, yung politiko na bourgeois, maraming pera, tatanggapin nyo. Okay lang.
Matindi po yung ano ha, yung Marxist or Leninist principle diyan. In matters of principle, no compromise. In matters of tactics, we can be very flexible.
Okay.
Ganun po yun.
Kaya, akala ko ba, ma'am eh, <laughs> akala ko pag politiko, sabi mo, mayaman politiko, oh, kahit na corrupt siya, namimigay ng pera sa inyo, tatanggapin nyo kasi yun ang kabayaran ng kasalanan niya. So kung yung mga bourgeois na sinasabi nyo, eh, namigay sa inyo, bayad ng kasalanan nila.